Uy, uy, mga
Hey!
Talingan, talinga, let's go! <laughs> Ayun, nakaisa ang Uncle Mars.
Lagi!
Kaya, ayan, ang laki oh.
Amoy sinigang! Alam na this, ang laki!
Oho.
By Legendary!
What is up sa inyo mga kagulay? Another day, another fish. Ngayong umaga guys, maagap tayong tinanghali. Kasi hinintay pa natin sila Kuya Dennis. Kasi sila na yung bumili nung pamain natin. Nagbigay tayo ng pang-ambag para sa pamain na hipon. Oh, lalim naman ng tubig. Baka lumubog dyan. Ay mga kagulay, tignan nyo yung dadaanan namin. Oh. Let's go. Kasama natin si David ngayon. Si Angler David. <laughs> Mamaya tayo magbibideo mga kagulay dahil mataas ang tubig. Ayan oh. Mapapalaban tayo ng lusungan. Ayun sila, mga nakalubog na si Jacob. Oh. Kasama natin si Jacob. <laughs> Let's go! Andito na kami sa spot. Kasama si Angler at si Jacob.
Yo, yo, yo!
Tingnan Jacob. Yeah, yeah, yeah. At may mga bago tayo kasama na kasama ni Kuya Dennis. Kuya Dennis, let's go!
Meron? Ah, kala ko
<laughs> Yan ang ating bagong mga kasama dito. Andito kami ngayon sa Bantigue, sa ano to? Baaw ano?
Wow.
Andito kami ngayon sa Bantigue, sa Baaw. Dito kami umispat. Malalim pa yung tubig oh. Malakas pa ng agos mga kagulay. Yan, at sinama natin ang Kuya Jacob. Wala siyang paso kasi may bagyo. Pero buti na lang, hindi na ulan. Let's roll! Ayan, ang dalawang mag-angler oh. Si Angler Jacob at si Angler Mars. Ayan ang mga gamit ni Kuya Dennis. Ah, ayan, ang dami. Daming buting tingin.
Ano pa, ang tagal, oh, nakapamilis ang kalaban.
Dapat ay sanay na sanay. <laughs>
Ako'y hindi pa.
Dale, lapo-lapo. <laughs> Sigawan na naman yan. Isinigang naman eh, sinigang na lapo-lapo ni Kuya Dennis.
Sinigang na lapu-lapu. Sabi.
Let's go. Silipin natin yung dalawa dito natin kasama.
Dahan-dahan. Sabi pa ako ng diwa sa ilong.
David!
Yo, huli.
Ayun!
Huli.
Ayun, nakadali na si David oh.
Sumabit.
Ayun lang.
Dami sabitan ay. Ayan na naman ang ulan, bro.
Ayun, ang ulan. Let's go. Sa go. Baltakin mo, Totoy. Ayan na, inulan na. Buti na lang may dalang tarp si Kuya Dennis.
Ah.
Wedding ready.
Ano na. Adventure time.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hop. Hop.
Wala nang pain. Sigurado na.
Wala na, sayang. Donated by Mr.
Big!
David! <laughs>
Wala po. Perfect for today's video, mga sir.
Nakaisa na.
Lapo na.
Handa, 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 handa.
Lapo-lapo.
Hey!
Hey!
<laughs> Sheesh!
Yee! Shabol!
Sheesh ball. Ano, nakasa na si Engel Mars ng Lapu-Lapu.
Nagpakilala na.
Nagpakilala na.
Paparating na.
<laughs> Paparating na.
I love it!
<laughs> Sunod-sunod.
Puli! Mga master! Nandyan lang sa ilalim.
Ayan na si Dave, Angler David. Nakaisa na rin.
Meron din dyan sa baba. Ilan na?
Patingin, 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 patingin.
Yun nga.
Lapu-lapu.
Eh, Angler David. <laughs>
Yan, yung isa.
Andun na po.
Ganyan din kalaki.
Alimangon! Yee! Ginataan!
Alimangon.
Nilabon sa Sprite. Oy! Oy! Yung panipit, yung panipit!
<laughs> Oy, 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 oy.
Pare, pare! Oy, oy, panipit!
<laughs> Uy, uy, mga kataka.
Ay!
Yay!
Ay!
<laughs> Oy, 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 yung vape, yung vape.
Oy! Oy!
Oy.
Oy!
Alimango ah.
Alimangi!
Alimang eh.
Alimango ay kalantigas yan. Dali.
Oy!
Oo, tol, ano mo ito? Slicein mo na.
Yan. <laughs>
Kadali ng alimangi.
Alimangon, puta! Prutas sa papaya.
Ay bakit kaya doon?
Huwag nasipit ay may aray.
Alimangi, ano mo ba? Alimangi?
Buksi pare yung ano.
Ano klase alimangi ah?
Baka abot kaya ako nito pag dito.
Hindi, hindi, hindi.
Di yan. Nakatalikod eh. <laughs>
Baka mabakdor. Pare, buksi yung cooler. Alimangon, puta.
Alimangi ah.
Nakasipit na, muntik ng paa.
Putang alimangi.
Hindi dito, dali mo, lapit mo. At ihagis ko na, nakasipit na.
Alimangi nangangagat ng paa.
Nakasipit ng paa, aray ko.
Na kumagat ng alimangi.
Ayan o, hindi nabitaw ang puta.
Na, ako.
Hindi ko buksan mo.
Ako tal.
Dumikit na.
Hindi kayang papatayin.
Dikit na ang puta. Ay, masakit yan.
Ano? Lapit, lapit, lapit. Huli. Isa mo. Masabit yan.
Yun! Let's go!
Lapit, lapit dito. Baka malaglag pa pare.
Eh!
Ilan mo na agad. Kasi pag yan ay nalaglag pa.
Tut, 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 tut. Yan!
Ah.
<laughs>
Lapit, lapit mo dito. Yan, dito ka lang lagi.
Yan. O, di ba?
Sabi mo.
Ayan na po.
Talinting.
Ano tawag dito kay Dennis?
Talingan.
Talingan. Talingan. Let's go! <laughs> Ay, mga kagulay, 9:30 na at ang huli namin ay ito na.
Dami na.
Ayan pa lang.
Yan.
Oh, masipit ka na limango. Patay na ba? Buhay pa.
Ba, nakadali ka ng talingan ah.
Yan. Dalawang lapu-lapu at isang may balat.
May balot sa puwet.
<laughs> Yan, si Kuya Jacob. Nakahuli ka ba? Ah, hindi pa pala.
Hindi mo pa ako pinapatay.
Tsaka yun, yung isang
Dalawang lapo-lapo no.
dalawang lapu-lapu.
Patay, binabalatan.
Ayun, sana makarami tayo hanggang mamaya. <laughs> Ano kaya?
Mamaya madami yan hanggang mamaya.
Bulaan ka?
Alam mo na.
Ano?
Alam mo na. May huli pa. Wala ka na magagawa. Huhuli pa.
<laughs>
Eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
Bonnie Doggy.
Bulaan ka talaga.
Hoy, ako nagsabi.
Uy. <laughs>
Ako nagsabi.
Ano?
Kakain ng gabi.
<laughs>
Aray ko.
Aray ko. Ano, nandiyan pa? Nandiyan pa? Sige daw, hilahin mo daw. Sige, ano mo.
Nine ko.
Sige.
Sige, bilisan mo, bilisan mo. Sige.
Oh, ayan. Ayan ata.
Higpit, higpit. Sige, bilisan mo, bilisan mo.
Ano, ano? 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 Meron?
Ano ba yan, kahoy?
Ay, sabit, sabit, sabit. Teka, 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 sabit, sabit.
<laughs>
Mamaya, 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 sabit. Nakaw. Kapite, kapite, sabit.
Ano ba yan?
Sayang.
Ano ba yan?
Pabala magkas, ha?
Alas 10 ng umaga at kakain na. Sila Kuya Team Kuya Dennis.
Kain muna tayo.
Yan.
Puchoy, puchoy!
Maya maya kain ako. Yun, may gulay. Oh. Sarap. Maya maya pa tayo. Ano nga, David? Ano?
Oo. Oo. Maaga na naman tayo tinanghali ngayong araw for <laughs> this video.
For today's video, mga gar.
Maagang tinanghali.
Dahil ngayon, banggitin natin ang chant habang wala pang huli. Ashira Gribinda Mama Ajarum. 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 Ashira Gribinda Mama Ajarum.
Ayan na. Wala pa.
It's a prank!
Surprise.
Lights.
FT Moto. Iyok.
Aray ko.
Oh.
Ay ko.
<laughs> Ayan mga kagulay, FT muna kami. Kain kayo. Ang aming ulam ay apritada.
Sa kasalan, apritago.
Corn beef. Ay, corn. <laughs> San Marino.
San Marino.
Corn tuna. Ito yung nahuli namin. Nasa delata na agad. Ay inang.
Magbabarko.
Kain mga kagulay.
Parang natin aray.
Ito po yun.
Lumayo na lumayo ka. Dito ako nag-check.
Ginutom ang Kuya Jacob, oh.
Nga na, pangos din eh, pangos doon.
Oo, mabubulunan, no. Yan na po yung nahuli niyang isda. Diretso na sa lata. <laughs>
Isdang tanga. Pumasok sa lata. Yan, tanga.
Ay mga kagulay, alauna na, wala pa rin. Kung ano yung nahuli namin kanina, yun pa rin yun. Yung maliliit. Dito kami ngayon sa baba, oh. Bumaba na yung tubig. Ang lakas pa rin ng agos, oh. Ayun, oh. Dito kami ngayon nakapwesto kami nila kuya. Ayan. Shoutout kay kuya. Yes, Kuya Jacob, enjoy na enjoy kahit walang nahuhuli.
Digunis, ganun nga ang diskarte.
Laki.
Ay, inang. Oh, ay. Ah!
Eh!
Ay, amoy sinigang.
Ano kaya?
Amoy sinigang.
Ay, ano laki, oh.
Alam na this, ang laki.
Oho.
By legendary Angler Mars with uniform.
Pakita mo! Huli!
Huli!
Ay, inang!
Ayun, nakaisa ang Uncle Mars.
Lagi!
Yes, let's go!
Ito ba din? Oo, pasok eh, sa La Germania.
Pasok eh! Ay, gano'ng kalaki yan?
Lagi, sa Germania.
Oh, tingnan mo, gamukha eh.
Ay, hilap eh. Gasampig ah.
<laughs> Kasampig ha?
Ay, inang!
Ay, inang, lagay na.
Ay! Ay, pagkahilab. Ay, sa gilid-gilid na pala.
1, 2, 3. Woo! <laughs>
Ang pinakang una ko nakuhang isda.
Yo.
Kahit maliit, proud ako sa sarili ko.
<laughs> Yeah, ganun mo, ganun mo, ganun mo.
Angas.
Angas. <laughs>
Si Kuya Angler, MVP pa rin eh.
Oh, MVP pa rin, malaki yung kanya eh. Atin maliit lang eh. Ah, dali, dali mo na dun.
Saka na, certified ang
Galing ah. Baka madulas ka ha.
First blood.
First blood.
Kasi ba't ako? Puta, sayang.
Let's go. Maliit lang mga kagulay. Okay na yan.
Yamas, masarap din yan pare.
At least hindi zero. <laughs> Nakakadalawa na tayo mga kagulay. Dadagdagan pa natin yan. MVP pa rin si Angler Mars. Ang laki nung kanya eh. Lapu-lapu eh. Upal-upal. Upal-upal.
Kababagsak pa lang, kinain na. <laughs> Bato-bato. Maliit lang.
Ayan mga kagulay, ang aming huli oh. Tatlong lapu-lapu, isang mothership, isang anak, at isang pamangkin. Ito, anong tawag dito?
Talingan.
Talingan. Dito.
Ay, pinsan yan, talingan din yan.
Pinsan ng talingan. Ito.
Ano yan, singkag.
Singkag. Ito.
Bakoko.
Bakokok. At ito ay
Pinsan. Katang.
<laughs>
Katang rantaduhan.
marami-rami tayo nahuli, angler.
Marami-rami. Yes, man. Quality.
Babalik kami doon, doon pala marami. Hindi na kami sa dalahican kasi talagang, yan ang baho. Hindi kaya.
Amoy ae.
<laughs> Amoy eh.
Amoy Jerbackles Chronicles.
<laughs>
Eh, awit.
Ay, awit talaga.
Ay, ito na lang. Ay, siyang ina.
Ito yung kay Jacob dyan, oh. Ito, ayan. Oh. Yeah!
Ang MVP! Angler! <laughs>
Babawi ako sa'yo, boy. Babawi ako sa'yo, promise. Babawian kita.
Ikaw na masasabi ang MVP.
Ako naman ang makakahuli ng malaking lapu-lapu, hindi lang isa, hindi lang dalawa.
Pero sayang yung kanina.
Ha?
Sayang yung kanina.
Sayang nga yun.
Ang laki.
Agawan na yan, ano?
Sirit na.
Sirit na eh. Ayun. Lalagutan ng linya.
Lagot ang linya. Malagot na ang linya, huwag yung hininga.
<laughs> Ay, lagot! Ayan, maraming salamat mga gulay. Next time ulit. Maraming salamat sa nakasama natin kay Kuya Dennis and Friends. Pabalik tayo doon sa Bantigue sa Baaw. Ang ganda na spot doon eh. Napakasaya doon. Kitang-kita mo ang ganda ng karagatan. <laughs> Pwede doon kahit nakatambay lang, kahit di ka nagpi-fishing, mag-e-enjoy ka doon. Mga kagulay, maraming salamat sa inyo. Kita-kits ulit next time. Peace and love. Whoop whoop!
Ashira Grabinda Mama Ajaru.